Dali. Malaki to. Bale, yan mga tangay, hugasan natin to yung ano, yung mga isda. Yung mga tangay yun, laki.
Ang bugas?
Huli ni Nining. Wow! Ihaw na mga tangay. Sulit na rin, may ulam na rin kahit papano.
Hmm. Malasa, sariwang sariwa.
Bale, yan mga tangay, nakarating na kami ito sa spot. At ayan, kasama ko si Xiao, yung kaibigan ko. Yan yung nag-invite mga katangay at nagsama sa akin. So, nagkaroon tayo ng pagkakataong dumayo. Kasama din namin dito si Nining. Tsaka shout out kay Jan Jan, nagdadala ng bangka. First time. First time na pumunta dito. Sa ano? Sa tawag dito. Ay, I mean, hindi ko to first time mga tangay. Dalawang beses na ako nakapunta dito. Pangatlo to. Bali, dati nagpipiknik lang kami dito. Kasi maganda to na piknikan mga tangay yan. Sa ito sa spot nila Master Tandol at Master Footstep. Saka ni Master J B. So, tatry natin yung spot nila kung meron tayong mapapakagat dito. Let's go. Bale, mga tangay, try muna namin maghagis-hagis dito sa harap. Kung meron tayong mapapakagat dito. Mag-start na maghagis yung kasama ko, si Nining tsaka si ano, si Xiao. Na meron kaming mahuli. At ito yung first time kong makapishing dito mga tangay sa spot na to. Hindi kasi ako mga tangay nagadayo ng ibang isla dahil wala pa akong budget ng pangdayo. Kailangan kasi natin magbayad sa mga driver tsaka sa panggasolina. Hagis tayo ng hagis sa isla na to. Gamit ko pala mga tangay Shadrack. Ang aking rod. Tapos yung aking reel naman ay casting. Lure na gamit ko mga tangay yung silver. Kulay silver siya. So mamaya gagamitin ako ng Island Girl Minnow. Wow! Fish on! <laughs> Nakadali na yung kasama namin. Nakadali na si Xiao mga tangay, isang isda. Sana tayo rin. Yung driver namin maninisid ng sea urchin. Meron siyang makita dito. Isa natin yan sa baybay.
Oh, fish on. Ay! Fish on nga. Fish on. Fish on mga tangay. <laughs> Butike. Hanip. Tiki mga tangay. Yun ang isda natin dito. Ayan. Ayan. Butiki. Release natin. Banligad. Ayun o. Doon yung kawan. Mm, dali. Dali. Malaki to. Malaki to mga tangay.
Naubos ang araw.
La, lakas. Tawag man-hook. You know? Kanuping. Nice. Laki. Jumbo. Pangihaw na. Jumbo size mga tangay, kanuping. Dali ang kanuping. Nakahuli na rin ang ganitong klase ng kanuping ulit mga tangay. Nakakahuli ng ganito eh. Good size. Ito ni. Thank you. Ah, meron pa siyang mga kasama dyan. Ay, hindi! Surip! Sigaras! Yari! <laughs> Bullseye. Nakapish on na yung isa.
Ang cute.
<laughs> Huh? Nakadali na siya. Hagis natin.
Ni kawan ba niya napunta dito ni?
Pero sa Diyos, may kagat dun da. Tama bol-bol ka mo.
Diyos.
Sa
Taginting. Ang lalaki ng taginting.
Sarap sa ears, di ba? Ng reel mo.
Ha?
Sarap sa ears.
Here. Ay, kawan tayo dito ni. Ay, yung ano?
Teka, may tuhugan. Ay, tugmay yung. Wala mo lang lagat. Dalam ni.
Ano?
Laki nang nahuli niyang sigaras, oh. Good size. Mm, tuhog ko muna dito sa tugan ko kaya wala siyang tugan. Diyan mal malagpak din.
Oh.
Mm, good size. Sigaras nakuha ni Xiao mga tangay.
Siyempre, sama din niya sa bodo. Nangalig pala.
<laughs>
No, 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 no.
Doy, pabalsa na imong balsa. Mm, pishon. Pishon. Ay, na-unhook pa. Ayan mga tangay, lumipat kami ng spot at first time ko rin sa isla na to. Hindi ko alam kung anong isla ito. Nag-spot din daw dito sila Master Tandol, sabi dong ng driver namin. So try natin dito. So mag-ano muna kami. Kakain muna kami dito. Mag-ihaw-ihaw muna kami. Ito yung nahuli natin, no? Doon sa ano, ng spot na napuntahan natin. Tag-isa kami ni Xiao. Matumal yung kagatan doon. Sana dito meron na. Pero sabi ni Yan Jan, yung driver namin, ano daw yan, nakaharvest daw dito sila Kuya Pongpong. Kuya Pongpong mga tangay, si Master Tandol. Yung si Kuya Pongpong. Bale yan mga tangay, dito muna kami nagpapahinga, mag-ihaw kami ng isda. Yun yung dalawang nahuli namin ni Xiao, tsaka yun yung pinana ni Jan Jan. Magkain muna kami dito. At ayan, yung may dala rin kaming sardinas. <laughs> In case na mabuklo mga tangay. Bale yan mga tangay, hugasan natin to yung ano, yung mga isda na nahuli ni, nahuli ko, tsaka nahuli ni Xiao. Ito yung nahuli ni Xiao, yung sigaras. Nahuli ko ito yung kanuping na good size. Tapos ito yung isang isda na pana ni Jan Jan, yung driver namin. So mag-ihaw muna kami. Kakain muna. Hugasan muna natin dito. Yan. Ihaw. Ihaw na mga tangay. Sulit na rin, may ulam na rin kahit papano. Bago mag-fishing ulit.
Charge.
Hmm. Mag-charge muna para may lakas.
Balik lang. Eh. Hmm.
Siguro siguro sabaw.
Ang huli ni Master. Okay.
Bale, mga tangay, luto na yung ating inihaw na sigaras. Tapos ito, hindi ko alam yung pangalan nito mga tangay, napana ni Jan Jan. Tapos ito yung kanuping na nahuli ko. Oh, kain na. Kain na kami mga tangay. Kain na na mga tangay. Hmm, sardinas. Plus inihaw. Hmm.
Balik, sabawi. Yung mga nang kabugat nga Brian. Kuani, salo tayo ni. Kain.
Saan ba kami?
Hmm. Kain tayo mga tangay. Hmm, si Nining oh. Iyon. Hmm, sardinas. <laughs> Sardinas. Sabor. Mm.
Bon appetit.
Inihaw na sigaras. Mm. Balik tayo natin eh. Inihaw na sigaras mga tangay. Mm.
Malasa, sariwang sariwa. Ang daming kawan talaga, oh.
Bale, ayan mga tangay, kaya tapos lang namin magkain. At ayan, ikutin na namin to yung isla. So palubat na yung aking GoPro mga tangay, malapit nang malubat. Tipirin ko na lang muna to. Kapag may nahuli na lang ako, saka ko anuhin, pipindutin. Para makunan pa rin natin. So ayan, update ko kayo mga tangay, mag doon na kami doon sa unahan. Nauna na doon si Xiao. So kasama ko si Nining. Sana may mahuli na kami dito at makaharvest. Fish on mga tangay, palata, hanip. Yun oh. Palata mga tangay, first time ko makahuli ng ganitong palata. Kumagat. Keep natin to. Sarap to eh. Mataba to eh. Dahil first time kong makahuli ng ganito, keep natin. Pang paksiw. Makain pala yung ganitong palata ng ano. Oh, fish on. Ah. Ano tayo? Fishing at the beach. Give me a fish. Mm, dali. Dali na ba di? Dali. Baka palata na naman. Ah, hindi na. Kanuping! Kanuping! Ano tayo? Kanuping. Maliit.
Keep ko na to. Para may masigurado mga tangay na may mauwi kaming ulam sa bahay. Malayo-layo yung spot na to yung puntahan namin eh. Ayan. Nice. Pahuli mga tangay si Nining kanuping. Good size. Hmm. Dito ko yan itutuhog. Kaya wala siyang lalagyan. <laughs> Hmm. Hindi ganun kalakihan yung mga isda pala dito. Pero sana may malaki. Maya sana magbabaw, magpapisto kami sa bahura. <gasps> Huli na naman mga tangay kay Nining. Sigaras, mawak ni.
Lagyan mo lang kan, oh. Siya sa para.
Yun. Ako kasi nag-ano ng pain na to sa kanya eh. Hindi ito yung pain niya. Kay Xiao naman ako din nag-ano suggest ng pain niya. Kaya nakahuli na siya ng kanuping, dalawa. Sa akin kasi mga tangay, pangkawan yung pinlagay ko agad. Para pag may kumawan, madali yun. Good size din. Huli ni Nining. Gumagaling na si Banining. Nakatatlong piraso na siya mga tangay. Yun o. O ito ni napuno natin eh. <laughs> Pala yan mga tangay, sakto lang yung mga size ng mga isda dito. Pero sana meron kami mahuling mga good size talaga yung malalaki. So, puro kanupi yung kumakagat. <laughs> Mga good size lang na kanupi, yung mga maliliit lang tawag dito. Puro kanupi yung kumakagat mga tangay. Mga saktong size lang, pero pinagkikip na namin dahil para may mauli. Uwi kaming ulam. Malayo-layo kasi ito mga tangay yung spot. Wala yan mga tangay. Tanay yung dalawa. <laughs> Naligo na lang sila ng dagat. <laughs> Grabe yung mga spot na to. Napapanood namin kila Kuya Tandol. Harvest sila. Sila nila Master Footstep. Bakit kami hindi? <laughs> May pinipili siguro yung mga isda dito eh. Kawan mga tangay. Ayun lang. Ayun oh.
May pila. Ang buhay ng angler.
Sayang.
Lamig.
<laughs> Sayang hindi umabot. Abang tayo ng kawan dito mga tangay. Hindi ko naabutan yung lumabas ah. Sayang.
Bantay ni, bantay ni. Bantay mo na maglabas dyan. Pag naglabas, hagisan mo. Oh, deron, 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 deron. Ni, deron ni. Kay Nining, higpitan mo. Hindi siya, hindi pa siya marunong maghigpit.
Dali, dali, dali. Dali.
Sige, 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 sige.
Aday.
Wait lang, wait lang. <laughs> Kaya, wait lang, wait lang. Hayaan mo muna, hayaan mo muna.
Mo lang, ano mo lang.
Mm. Sige, sige, hila. Woohoo! Dali! Yari kay Nining. <laughs> Sana tulingan. Bilisan mo, baka may pating dyan. Si Barin yan.
Bilisan mo!
<laughs>
Ayan, bilisan mo. Bilisan mo ang takbo.
Unhook?
Ayan.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Tulingan niya, Taning.
Tulingan, tulingan.
Paglapad ng ano niya, ng loro, kahit walang kawan. Sinibad eh.
Sige.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Alalay, alalay tayo, alalay. Alalay tayo, alalay.
Ate!
Sige, hila.
Sige.
Hila lang. Oh, tulingan, malaki. Huli ni Nining mga tangay. Ayun na, ayun na, ayun na. Woohoo! Angat dito, ito, ito.
Teka lang.
<laughs>
Teka lang.
Uy, grabe, ang laki, Ning. <laughs> Nakadali si Nining. Yung mga ito ngayon, laki.
Ang bagat?
Huli ni Nining. Wow!
Wow! Uwi na, uwi na, uwi na, uwi na.
<laughs> Uwi na! <laughs> Uwi na kami naman. <laughs> Dali kay Nining mga tangay, laki tulingan.
Sana all! Pangulam na ako.
Sana all. <laughs>
Luwag! Maluwag!
Sabi ko na, sinibad eh. Paghagis niya eh. Sinalubong. Mm.
Oh, di baklo!
Oh!
So, akin lang yung ulo. Bahala kayo sa ano.
Badi, ito lagi may paon. Yung ito lagi may paon. Sabay din kakanda. Pero mas masamot yata nito lagi. Yan, yari kay Nining mga tangay. Tulingan. Oh.
Yan ang ganyan.
Good size.
Pa, bali, pabuti pa din ng ano ba di?
Nice one.
Ng...
Alayan mo. Dali na naman mga tangay kay Nining. Badi, alalayan mo, badi. Sige, sige, ila, ila, ila. Yari na naman kita mga katangay kay Nining na naman. Ang swerte ng batang to. Sige, sige, diretso. Diretso lang, diretso. Diretso, diretso. Sige lang, ila, ila.
Ano mo? Korean!
Relax lang, relax. Relax lang, relax. Dali na, dali. Yan na, yan na, yan na. Ah! Woo! Putol. Hey! Sayang. Putol mga tangay. <laughs> At Sayang mga tangay, na-unhook yung kay Nining yung pangalawa. Aw, naputol. Putol. Putol di ba ne? Unhook. Putol. Sayang. Lapu-lapu mga tangay nahuli ko. <laughs> Nag-aabang kami dito ng kawan eh. Sayang, kinagatan sana ako kanina dito sa malapit oh. Sa, inulog ko lang yung pain mga tangay. Tulingan yung kumagat, hindi napuruhan. Napatay-patay ko kasi yung camera. Hmm? Ito ilagay. Wala siguro. Bale, ayan mga tangay. Uh, pauwi na kami. Tapos na yung fishing adventure namin. <laughs> Nakatatlong isla kami ngayon. <laughs> Ayan o. Salamat kay Master Xiao. At sinama niya tayo. Na-experience natin mga tangay makapunta ng, maka-expat sa mga isla dito sa amin. Tatlong isla talaga napunta namin. Manligad, Bulina, tsaka yung doon. Yung magandang isla kanina. Hindi namin alam kung ano yung tawag doon. Bali yun, sinining lang mga tangay. Nakahuli na ang tulingan. Na-unhook pa yung isa niya. Kami, kinakagatan din sana kami kasi hindi namin napuruhan. Sa kanya talaga napupuruhan niya. Nakaisang tulingan lang kami. Siya yung nakahuli. Bali ayan. Uwi na kami. Hanggang dito na lang muna mga tangay yung fishing adventure natin. Bye-bye.
Bye-bye.